Kahapon nga ay napanood nyo kung paano maglaro si Sean Ivan Ilan sa isang dayo na ginawa namin at dito ay napabilib niya kaming lahat.
Yung warm-up niya, biglang hindi lay up eh. Ano eh, salpak eh, dalawang kamay pa.
Parang yun ata yung pinaka-warm up niya na ginawa. Sinaksak, dinalpakan niya ng dalawang kamay. Gulat ako. Sa akin eh, napabulong ako. It's a yes. <laughs>
Walang warm-up yun, kuya. Rekta. Hindi na kailangan ng warm-up eh.
Hoy, di ko nakita!
At dahil dito ay nakita ko na kung anong mga klaseng ensayo ang kakailanganin niya. Pero sobrang skilled ng bata na to, sobrang talented. Pero syempre, andun yung potential. Pero mananatiling potential yon hanggat di siya nag-iensayo. At yun ang makikita natin sa video na to. So guys, ito na ang unang araw ng training ni Sean at syempre dadaanan niya ang mga training na dinaanan ng mga naging unang estudyante namin. Dito ay makikita natin ang basic foundation ni Sean pagdating sa mga footwork, pagdating sa mga ball handling dahil syempre iba yon pag naglalaro. Katulad ni Air Labid ay magaling siya maglaro, sanay siya sa mga larong pustahan, mga larong liga, commercial league. Pero pagdating sa ensayo, doon kasi lalabas yung mga detalye, yung mga weaknesses. And yun ang susubukan natin kay Sean sa araw na to. At ito nga pala ang unang sabak ni Sean sa mga gantong klaseng ensayo. So makikita natin kung mangangapa ba siya or makakasabay agad.
Yun nga, about sa unang ensayo ko dito sa Mavs, di ako nakatulog agad kasi sobrang excited ko. Sinabi kasi nila 6 a.m. yung practice. Di ako nakatulog agad. Nagising ako 3 a.m. Tapos putol-putol na yung tulog ko. Hinihintay ko mag 6. Bigla yung nilub i Coach Rene keng kwarto mi. Sabi na, mag-ensayo na kami kano. Kaukyat ko keng babo. Sabi na kako, talang ko kano nga duwang bola. Nung nagdala na kaming bola, pinag-start niya na kaming mag-drills. Una, parang kaya naman eh. Tapos habang tumatagal, nung sinasabi ni coach na bilisan ko pa daw. Tapos binibigay ko talaga yung bilis. Kaso, puyat ako nun. Parang nasobrahan sa excited. Bigla akong nahilo.
Parang may matay na ako. Una, di ko pa nararamdaman eh, okay pa. Nag-enjoy pa ako. Nung patagal nung patagal, kailangan bilis, bilisan pa daw. Yun, biglang nangalambot yung kamay ko, biglang namanhid. Tapos biglang inahabol ko na yung hininga ko, nahirapan na ako huminga. Tapos nahilo ako bigla.
4, 5, 6, 7, yan! 8, 9, 5, 10. Oh, stop. Last one, bilisan mo. Relax, head up. Move ka, move ka.
Yun, ang sarap sa feeling. Kaso mahirap. Kaya matutulog na ako maaga, di na ako magpupuyat. <laughs>
So ayun na nga guys, nahilo si Sean, napagod talaga siya. And katulad nung first game niya, tingin ko isa lang ang nagiging problema niya, which is yung resistensya niya, yung hangin niya, at wala talaga siya sa kondisyon. Pero nandun na yung talent, andun na yung skills, at syempre nandito ako, si Coach Jake at Coach Rene para gabayan siya araw-araw. At yun ang patitibayin natin, most especially ang mentality na meron si Sean. At yan ang abangan niyo sa mga susunod na videos, and welcome again, Sean, dito sa Mavs.
So, baybayan niyo pa po ako sa susunod kong pag-ensayo dito sa Mavs Phenomenal Basketball. Mas pag-uusayan ko pa, pakita kay Gilas. Gilas. Maraming salamat po. Maraming pong salamat. <laughs> Yun. Yun lang po. Pakita kay Gilas ng Kapampangan. Mab, Unbelievable Basketball. Shout out kay Coach Mab. Marami pong salamat sa pag-ensayo sa akin. Kung minsan, mahirap akong turuan. Coach, huwag ka pong magsawa sa akin. Turuan ako. Yun po. Kayo na pong bahala sa akin, Coach. Makikinig naman po ako.